Sweet and spicy tokwa, ginataang puso ng saging with papaya at meron ding sisig ang menu for today's video. For today's video pala mga mare, magluluto nga si Daddy ng kung ano-anong putahe. At kung inyo nga natatandaan mga mare, di ba, umalis ako kahapon dahil inutusan nga ako ni Daddy na mamalengke. Kung inyo nga natatandaan mga mare, di ba, ay nag-ambo na pa nga ang inyong Mommy She. At ngayong araw ng Sabado mga mare, kaya nga pala magluluto si Daddy na kung ano-anong putahe dahil ngayon niya nga ise-celebrate yung birthday niya noong October four. Ayan, kung nakikita nyo nga mga mare, ay unang nga lulutuin ni Daddy ang gulay na may gata at iyon nga ay puso ng saging na may kasamang papaya. Bago nga po pala tayo magpatuloy diyan sa mga niluluto ni Daddy ay hihingi na po agad ako ng pasensya kung medyo magulo nga yung ibang video dyan. Dahil si Daddy po mga mare ay nagpaka-strong independent husband at habang nagluluto nga siya ay nagbibideo nga rin siya. Gusto niya naman yung mga ginawa niya mga mare, pero ay nako, ako ang nahihirapan mag-edit ka adjust ng mga kinuha niyang video, kaloka. Parang pinapakita at pinapamukha niya nga sa akin mga mare na kaya niya na magaganyan na mag-isa nang wala ako. O edi ikaw na ang vloggerist at hindi na ako, kaya naman ako ay iyon ang paltan. Ay siya, habang nagluluto nga diyan si Daddy mga mare, ako naman ay may ichichika sa inyo at siguradong magugustuhan nyo nga ito at magiging interesado kayo. Gusto ko nga lang iparating at ipaalam sa inyo mga mare na ako ay sumahod na doon sa isang aking pinagkakaabalahan. Di nga ako makapaniwala mga mare dahil one month pa lamang ako doon ay nakasahod na nga agad ako. Di man kalakihan mga mare pero sapat na iyon para mabili ko nga yung gusto ko para din sa aming bahay. Liit pa lamang siya pero alam ko na lalaki at lalaki din iyon kapag ikaw ay may sipag at tiyaga at lagi mo isinasama si Lord sa iyong mga pangarap. Alam niyo ba mga mare, nung kakapasok ko pa lamang doon na hindi ko naman talaga alam ang uunahin ko kung ang aking pagbablog o yung aking pagiging host. Pero sa tulong at gabay ni Lord sa akin mga mare, nagpapasalamat ako dahil napapagsabay ko na nga sila sa loob ng isang araw. Kaya nga muna kayong bibitinin sa aking kinukwento mga mare dahil ayan, luto na pala ang ating ginataang puso ng saging na may papaya. Ah, ito at sunod na nga lulutuin ni Daddy ang sweet and spicy tokwa at hindi ko na nga babanggitin sa inyo yung ginagawa ni Daddy dahil tutuloy na nga natin yung kinukwento ko. Yun nga mga mare, dahil sa tulong at gabay ni Lord ay nagagawa ko na nga pagsabayin ng aking pagiging vloggerist at ang aking pagiging host. Alam nyo ba mga mare, sobrang proud na proud talaga ako sa sarili ko dahil nagagawa ko nga ang mga yon. Bukod pa doon ay nakakagawa pa rin ako ng gawaing bahay at naihahatid at kaon ko pa nga si Iyah sa school. Pala talaga ano mga mare, kapag ka may pangarap ka, magugulat ka na lang na kaya mo palang gawin ang lahat ng yon sa loob ng isang araw. Mga ginagawa ko nga mga mare ay madalas ang pagod at stress pero kailangan kailangan mo talaga na paglabanan yon. Pag napapagod ay ipahinga lamang natin iyan mga mare at laging itatak sa ating isipan na meron tayong pangarap hindi para sa ating sarili kundi para sa ating pamilya at pangarap maging sa ibang mga tao na gustong gusto nating matulungan. Kaya naman mga mare, laban lamang sa buhay. Parang itong sweet and spicy tokwa na ito na nanlalaban at lutong-luto na talaga. O siya, yan lang po muna for today's vlog. Huwag mong kalimutan na i-follow ako para updated ka sa mga vlog ko. At makikishare na rin po nitong aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!